Can you imagine when the streets one?
Wow!
Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman.
Ayan, dito ko sila pinapa, ano, para makaano man lang ng hangin, hindi yung nasa taas. Pero binababa ko lang sila pag hindi ulan at saka hindi basa yung paligid. Kasi ayaw rin ng amo ko malamok. Kara! Kara, come! Come, don't go there. Baka pupunta sa daan. Doon sa may, ano, hinahabol niya yung, ano. May isang bisis, alam mo, nahabol niya yung isang, ano, mal-, ah, maliit pa na manok. Ay, namatay siguro yun. Go, go there! Go! Baka pupunta doon sa highway. Go there! Catch the, catch the chicken! Go! Go there! Go there! Catch! Ayan, pahabol ko. Go there! Go, go, go! Catch the chicken! Koro! Yung isa, hindi yan. Ganyan. Ito, parang ano yan. Yan si Koro, mga ano yan siya, magaling. Naghabol talaga yan ng manok. <laughs> Eh, hindi ka makapunta doon. <laughs> Yung isa, ganyan lang yan siya. Alam mo ba? Alam nyo ba? Ganyan lang yan. Hindi yan naga-ano. Ito isa, ma, ano yan eh, makulit. Si Koro.
Yan. Pero sa bahay, alam nyo, sa bahay yan, pag may tao, siya palaging tahol ng tahol. Kahit hindi naman doon sa amin, tahol ng tahol. Ito naman sa bahay, maano yan siya, tahimik. Pero pag makalabas yan, para siyang ano, ganyan. Tain na naman siya. Tsaka ilang beses yan tumae pag nilalabas ko. Ayan. Yung mga ibang aso, mamaya pa yun. Nilabas ko na sila ng maaga para ano. Ganyan lang sila, tahimik yan. Pero sa bahay ay sobrang likot. Pag sa labas, tahimik, parang tao din. Yan, ihi siya, ihi, tae, ganyan. Pag nasa labas yan siya, yung naka-black. Yan si Koro. Yung Hachi, yung brown. Koro! Koro! You're so beautiful. So beautiful. Ayan, lapit na yung isa. Kasi ano yun siya. Ah, nagje-jealous yan. Ganyan. Gustong-gusto nila, ganyan, hipu-hipuin. Kunwari yung isa, oh, ayan na, lapit na siya. Nags-, nagsiselos yan, gusto niya, hawak-hawakan din yan siya.
Come here. Si, alam nyo, ito nagkasakit to siya. Nagkasakit yan siya ng cancer. Nagkasakit to siya ng cancer. Tapos na operahan siya, buti na lang, ano, matanda na to sila, mga ano na, seventy plus na to sila. seventy plus na. Kasi ano, ah, ay hindi, ano na sila, ah, kasi nine years na sila eh, ninety. So ninety na sila, 'di ba? Times two daw, ay ano ba yun, oo. Times two daw ang buhay nila sa atin. Ah, nine years. Ayan. Sabi ng amo ko last year, tatlong taon na lang mamamatay na daw sila. Ayan. Ito siya, pinaka mabait, mabait, tahimik, pero pagdating sa ano, pag may mga tao, yan, tahol ng tahol, walang ma, ano, hindi siya, ano, tahol ng tahol kahit hindi naman doon sa amin. Yan, guys. Nung may sakit siya, alam, pumayat siya, grabe ang payat niya. Buti ngayon, bumabalik na yung katawan niya. Kaya hindi na siya, ano, three years ago na yun eh. Nung nagkasakit siya. Hmm. Eh, ano lang, ah, two years na rin silang hindi naliligo. Ayan, hindi na pinapaliguan ng amo ko. Dinadala sa vet. Hindi na pinapaliguan. Pero hindi naman sila mabaho. Tsaka ito lang ano rin sa worst sa kanila kasi natatanggal yung balahibo nila. Pag season talaga ng lagasan, grabe itong ano, ang bahay namin, grabe. Buti na lang hindi kami mga allergy sa al-, ano ba, balahibo. Nagsiselos to, kaya kailangan gusto niyang hipuin siya din. Come, Koro. Come. Koro. Koro, run. Run, Koro. Go, run.
Run, Kuro! Tsaka yan siya, ihi ng ihi, kunti-kunti. Parang sa tao pa, parang busaw ba <laughs> sa Bisaya. Ewan, hindi ko alam sa Tagalog. Busaw siya, permi na siya ihi ng ihi. Tag-, tigagmay lang ba? Hindi ko tinanggal sa tali, baka magtakbo doon sa highway. Hindi ko mahabol. Yun na nga, ah, may hinabol siya nga na manok. Nahuli niya. Grabe, namatay siguro. Namatay. Kasi pinanggigilan niya eh. Gaga. Dito ko lang siya kasi patakbo ko sa manok. You go there. You go. You go there. Hachi, you go there. Go. Together with the Koro. You go there. Come, follow, auntie. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
I know you're gonna dig this.
Disco Tracks.